Dear Diary, ang buhay talaga, minsan sinusubok ka ng sobra. Maaga nawala ang mama ko sa sakit na cancer at mula noon, ang tatay ko na ang naging sandigan naming apat na magkakapatid. Isa sa amin ay may Down syndrome, pero kahit ganoon, hindi siya sumuko sa buhay. Masiyahin si tatay, madiskarte, matulungin, at laging handang tumulong sa kamag-anak o kaibigan na nangangailangan. Pero dumating ang panahong tila bumagsak ang mundo namin. Nagkasakit siya ng hemophilia at mahigit isang buwan siyang nasa I C U. Tatlong beses siyang nag-agaw buhay. Maraming gabi na hindi ako makatulog. Iniisip ko kung saan kami kukuha ng pambayad sa ospital at kung paano namin itutuloy ang araw-araw na gastos. Pero sa gitna ng lahat ng yon, pinatunayan ng Diyos na hindi siya kailanman nagkukulang. Ito ang kwento ng huling hininga ng tatay ko, ang mga panalangin ko sa Diyos, at kung paano namin nakita ang himala sa panahong halos wala na kaming pag-asa. Ang tatay ko, madiskarte. Kahit maaga nawala ang mama namin, ginawa niya ang lahat para sa amin. Nagtrabaho siya ng husto, naghanap ng paraan para maipagpatuloy namin ang pag-aaral. At kahit konti lang ang kinikita, lagi kaming may pagkain at may pangaral sa bahay. Pero may konting bisyo siya, pag-inom tuwing gabi. Hindi ito perfect pero naiintindihan namin. Mas pinili namin na makita ang kabutihan niya kaysa sa mali niya. Ramdam namin na kahit may bisyo, pinapakita niya ang pagmamahal niya sa amin sa lahat ng paraan na kaya niya. Minsan, habang nakaupo ako sa tabi niya, ramdam ko ang bigat ng buong mundo. Bawat beep ng machine ay parang kumakatok sa puso ko. Bawat hininga niya ay parang nakasabit sa hangin. Takot ako na baka iyon na ang huli. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang bukas kung mawawala siya. Nakikiramay ako sa sarili ko at sa mga kapatid ko. Halos magtalo-talo kami kung saan kukuha ng pera, paano mababayaran ang ospital, at kung paano itutuloy ang araw-araw naming pangangailangan. Lalo na sa amin na apat at isa sa amin ay may espesyal na pangangailangan. Sobrang hirap talaga ng sitwasyon. Parang bawat araw ay laban sa oras, laban sa takot, at laban sa pag-asa. May mga sandali na gusto kong sumigaw, magreklamo, at itanong sa Diyos, bakit po ganito? Bakit sa amin? Pero sa halip, pinipili kong manahimik. Pinipilit kong huminga at ipaalala sa sarili ko na kailangan kong maging matatag para sa kanya, para sa pamilya namin, at para sa himalang alam kong darating. At sa mga gabing halos hindi na ako makatulog, sinubukan kong iluhod lahat sa panalangin.
Walang ibang sandigan kundi si Lord. Sabi nga nila, kapag wala ka nang mahawakan, siya na lang ang natitirang kakapitan. At doon ko naramdaman, may kakaibang kapayapaan kahit sa gitna ng kaguluhan. Hindi man agad namin makita ang sagot, unti-unti naming naramdaman ang tulong at pagmamahal ng mga taong dati ay tinulungan din ni tatay. Isa-isang may nag-abot ng tulong, nagpadala ng dasal, at nagparamdam ng malasakit. Parang sinasabi ni Lord, "Anak, hindi kayo nag-iisa." Gabi-gabi, hawak ang kanyang kamay, dasal ko lang ay sana gumaling siya. Panginoon, iligtas mo po ang tatay ko. Bigyan mo siya ng lakas, protektahan mo po ang kanyang katawan, at bigyan mo po kami ng paraan para malampasan ang lahat ng ito. Paulit-ulit kong sinasabi. Hindi ko alam kung sapat ba ang panalangin ko, pero bawat luha, bawat yakap, bawat pag-upo ko sa tabi niya ay paraan ng pagmamahal at pag-asa. Pinipilit kong huwag sumuko, kahit pagod at lumuha na rin ako. Habang pinapanood ko siyang lumalaban, ramdam ko rin ang lakas na hindi ko inaasahan. Ang panalangin ay nagiging sandigan ko sa mga gabing iyon, at doon ko rin natutunan ang kahalagahan ng pananampalataya. Ngunit may isang sandali na halos mawalan siya ng hininga. Sa huling agaw buhay niya, ayaw na niyang tumuloy sa I C U. Ayaw na niyang ipakabit ang tubo. Sobrang hagulgul ko, umiiyak at nagmamakaawa sa kanya na lumaban. Tatay, please lumaban ka. Para sa amin, para kay Pau. Sambit ko habang mahigpit kong hawak ang kamay niya. Ramdam ko ang panginginig ng bawat daliri, parang kumakapit sa pag-asa. Sabay sabi ng doktor, "Sir, kaya pa. Hindi ka ba naaawa sa anak mo?" Parang biglang tumigil ang oras. Tahimik ang lahat, tanging tunog ng makina ang maririnig. Maya-maya, tumingin siya sa amin at doon ko nakita ang luha sa gilid ng mata niya. Dahan-dahan siyang tumango, senyales ng muling pagpayag. Ikinikabit ulit ang tubo at ilang segundo lang nakahinga siya ulit ng maayos. Doon nagsimula ang unti-unti niyang paggaling. Parang himalang dinala ng mga dasal na hindi napagod umakyat sa langit. Ang hospital bill na umabot ng mahigit isang milyon ay parang paalala ng lahat ng hirap, sakripisyo at pananalig na pinaglaban namin. Sa bawat luha, takot at hindi pagkakaintindihan naming magkakapatid, nakita ko ang tunay na halaga ng second chance. At habang nakaupo ako sa tabi niya, pinagmamasdan ko siyang humihinga ng payapa, napangiti ako.
Sabi ko sa sarili ko, ito ang himala, hindi lang dahil nabuhay siya, kundi dahil mas naging buo kami bilang pamilya. Sa mga mata ni tatay, nakita ko ang bagong pag-asa. Sa puso ko, naramdaman ko ang sagot ng Diyos na minsan kailangan lang nating bumitaw sa takot para maramdaman ang tunay na himala. Pag-uwi namin sa bahay, ramdam ko agad ang pagbabago. Mas naging maingat siya sa sarili, nakikinig sa mga payo ng doktor, at mas nagmamalasakit sa amin. Ang bawat simpleng kilos, gaya ng pagtulong sa amin, pagiging tapat at pakikinig ay malaking pagbabago. Hindi pa rin perfect ang lahat, pero natutunan naming tanggapin ang isa't isa. Natutunan naming magpatawad at higit sa lahat, natutunan naming mas mahalin ang bawat araw at bawat sandali na magkakasama. Sa lahat ng nangyari, natutunan namin na ang pinakamahalaga sa buhay ay hindi pera o material na bagay. Ang pinakamahalaga ay ang pamilya, ang pagmamahal at ang bawat araw na magkakasama. Natuto rin akong maging matatag sa kabila ng sakit, stress at takot. Natutunan kong huwag sumuko kahit parang imposible ang sitwasyon. Natutunan naming magdasal at maniwala sa milagro. Ang lahat ng ito ay paalala na kahit may sakit, kahit may problema, at kahit gaano kalaki ang gastusin, may paraan ang Diyos para tayo ay iligtas at bigyan ng second chance. Ngayon, bawat araw ay pagkakataon para magpasalamat. Mas pinapahalagahan namin ang bawat sandali. Mas nag-uusap kami, mas nagpapatawad, at higit sa lahat, mas nananalangin. Ang tatay ko, sa kabila ng lahat, patuloy kong minamahal at pinapahalagahan. Ang tunay na milagro ay hindi lang ang paggaling niya sa ospital, kundi ang pagkakataon na makita siyang magbago, mahalin siya, at magsimula ulit bilang pamilya. Hindi pa rin perpekto ang buhay, pero ngayon ramdam namin na may pag-asa, may himala, at may dahilan para magpatuloy. Dear Diary, ngayon tuwing naaalala ko ang lahat ng nangyari, napapatingin ako sa langit. Minsan kasi, kailangan mo munang dumaan sa pinakamadilim na gabi bago mo makita ang liwanag ng umaga. Ang himala, hindi lang pala yung biglang paggaling o pagbangon mula sa kamatayan, kundi yung pagbabago ng puso, yung pagtutulungan ng pamilya, at yung panibagong pananampalataya sa Diyos. Ang tatay ko hindi lang nakaligtas sa sakit, nakaligtas din siya sa pagkawala ng pag-asa.
At kami bilang pamilya natutong mas magtiwala, mas magmahal, at mas kumapit sa panalangin. Kaya kung dumadaan ka rin sa mabigat na yugto ng buhay, huwag kang susuko. Kapag wala ka nang makapitan, bitawan mo lahat at hayaan mong si Lord ang humawak. Kasi sa totoo lang, doon nagsisimula ang himala. Ito ang kwento ng huling hininga, huling himala. Isang paalala na sa bawat paghinga may dahilan, sa bawat luha may pag-asa, at sa bawat pagsuko, nandoon si God, tahimik lang pero gumagawa na ng paraan. Karen, Real Talk Diaries Daily.